Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Iba't ibang ahensya ng gobyerno nakahandang tumugon sa mga Pinoy ngayong Undas 2025.
Mga dumadalaw naman sa Manila North Cemetery, umabot na raw sa higit 10,000.
Ilang sementeryo sa Pampanga hindi mapuntahan dahil lubog pa rin sa baha.
Mga sangkot naman sa flood control scandal, posible raw makulong bago magpasko.
Mga illegal na online gambling pinatitiyak na hindi na makalulusot ngayong naisabatas na ang anti-POGO law.
At ang Delightful Philippines, layong pag-isahin ang bansa sa pamamagitan ng turismo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, October 31, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Nagsimula na ang long weekend ngayong Biyernes na idineklara bilang special non-working day bilang paggunita sa undas. Inaasahang mararanasan ang pinakamatinding bugso ng pag-alis ng mga tao mula ho sa Metro Manila ngayong araw. Diyan po sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA, pinaigting ang seguridad habang inaasahan na humigit kumulang 1.35 million na mga pasahero hanggang November 5 o yan ho ay 135,000 na mga katao kada araw. Sa mga pantalan naman, umaabot sa 2.2 milyong manlalakbay. Ang inaasahan ngayong undas, mas mataas ho yan kaysa 1.9 million noong nakaraang taon. Nakapagtala na rin ng halos 200,000 foot traffic dyan ho sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kahit hindi pa ho nila ito itinuturing na peak na exodus. Tiniyak ho ng pamunuan na tuloy-tuloy ang kanilang operasyon hanggang sa matapos ang undas. Samantala, nagsimula na ring bumigat ang daloy ng traffic sa mga expressways palabas po ng Metro Manila simula ho yan kagabi.
Kabilang na ho yung NLEX, SLEX, Skyway, Star Tollway at ang TPLEX.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 10,000 na ang dumalaw sa Manila North Cemetery nitong Huwebes, ilang araw bago mismong pagdagsa pa ng mga tao para nga ho sa Undas ngayong weekend. Ayon ho sa pamunuan ng sementeryo, marami sa mga bumisita ng maaga upang maiwasan na nga ho itong siksikan sa mismong November 1 and 2. Tinatayang aabot sa mahigit 2 milyon ang bibisita sa Manila North Cemetery ngayong taon na itinuturing na pinakamalaking sementeryo dito sa bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, lubog pa rin sa maruming tubig baha ang ilang sementeryo dyan sa Pampanga ilang araw bago ho yung paggunita ng Undas. Kabilang ho sa mga apektadong lugar ang Holy Spirit Memorial Park, Santa Elena Memorial Park at yung Masantol Public Cemetery. Pinangangambahang lalo pang tataas ang tubig bukas November 1 dahil ho yan sa patuloy na pag-ulan at mabagal na paghupa ng tubig. Umiikot na hong lokal na pamahalaan ng Masantol sa mga sementeryo upang maglagay ng precautionary lines na nagsisilbing palatandaan ng lalim ng tubig. Naglatag din ho sila ng mga hakbang para ho mapanatili ang kaligtasan ng mga dadalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong security plan ng NCRPO nakalatag sakaling sabayan ng kilos protesta ang bisperas ng Undas ngayong araw. Brigada CATH Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muling tiniyak ng National Capital Region Police Office ang kahandaan nito sa pagtiyak ng kapayapaan sa pagsasagawa ng kilos protesta ng ilang grupo na posibleng sumabay ngayong undas. Nabatid na ngayong araw ay may ilulunsad na Halloween-themed anti-corruption protest ang grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan sa Mendiola, Maynila. Ayon kay NCRPO Regional Director Police Major General Anthony Aberin, kabilang sa kanilang mga paghahanda ang pagbabantay sa posibleng sabay-sabay na kilos protesta sa Metro Manila. Anya, may nakalatag ng security plan at naka-standby ang humigit kumulang 26,000 uniformed personnel. Mula rito, 23,000 na mga pulis ang maaaring i-deploy sa mga lansangan kung kinakailangan. Nilinaw din ni Aberin na wala pang natatanggap na banta sa seguridad ngayong undas, ngunit nakikipag-ugnayan na ang NCRPO sa iba't ibang intelligence units upang matiyak na hindi masasamantala ang sitwasyon ng anumang grupo.
Di ba may Friday, every Friday protest po sila. Kasama po sa preparasyon po natin yung mga ganyang pagkilos. At may mga Nakalatag po tayong security plan. Kahit na sabay-sabay po magprotesta sila, ang inyong NCRPO ay nakahanda at handang of course i-contain ng mga kilos protesta.
Batay sa anunsyo ng bayan, magsisimulang pagtitipon sa FEU Morayta mamayang alas 9:30 ng umaga kasunod ang marcha papuntang Mendiola. Ayon sa grupo, layo ng kanilang Halloween protest na ilantad ang umano'y mga halimaw sa katiwalian at ipakita ang pakikibaka ng mamamayan laban sa mga umano'y demonyo ng byurokrasya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Isang senadora naman pinayuhan ang publiko na huwag kalimutang bisitahin ang kanilang mga mahal sa buhay ngayong Undas 2025. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ni Senadora Imee Marcos ang publiko na maglaan ng oras. Ito'y para bisitahin nga sa mga sementeryo ang kanilang mga mahal sa buhay na namayapa na. Kaugnay nito sa social media post ng senadora, inilatag niya nga ang mga safety tips na dapat tandaan ng mga ito habang sila ay dumadalaw sa sementeryo. Kabilang sa tip dito ay ang pagtatago ng mga mahalagang gamit tulad ng cellphone o wallet sa mga mataong lugar upang maiwasan nga na manakawan. Maliban dito, hinimok din niya mga ito na magdala ng sapat na tubig at maging pagkain para makaiwas sa dehydration at maging gutom, lalo na kung mahaba ang oras ng pagbisita. Ayon pa sa kanya, mainam na alamin din agad ang lokasyon ng Assistant Booth, Police Desk at maging First Aid Station para kung sakali mang kailanganin ng mga ito. Sinabihan niya rin ang mga ito na iwasan ang pagdadala ng nakakamatay na armas o di kaya alak. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang DPWH kumpiyansang sa kulungan na raw magpapasko. Ito ho mga individual na sangkot daw sa flood control scandal. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala si DPWH Secretary Vince Dizon na hindi na makakalusot at sa kulungan na magpapasko ang 25 individual na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Kasunod ito ng pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na bago o mismong sa November 25 ay may maisasampa ng kaso sa Sandiganbayan laban sa mga sangkot. Sabi ni Dizon, kasama sa listahan ang 20 DPWH officials at 5 contractors, kabilang na dyan ang Queen of Contractors na si Sarah Discaya. Dagdag pa niya, non-bailable ang mga kasong isasampa laban sa kanila dahil matibay at solid ang mga ebidensyang hawak ng ahensya. Nilinaw naman ng kalihim na wala pang mga mambabatas sa unang batch ng mga inirekomendang kasuhan kaugnay ng flood control anomaly.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isang kongresista pinatitiyak sa gobyerno na hindi na makalulusot ang illegal online gambling matapos maisabatas ang Anti-POGO Act. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. na mahigpit na babantayan ang implementasyon ng Republic Act 12312 na tuluyang nagbabawal sa lahat ng offshore gaming operation sa bansa. Ayon kay Abante, kailangan siguruhin na walang makakalusot na illegal online gambling operations na gagamit ng ibang pangalan at hindi mapahihintulutan ang mga sindikato na gumamit ng pera. Ang pagsasabatas sa Anti-POGO Act ay patunay anya na matatagpuan ang tamang direksyon kapag nakikinig ang gobyerno sa hinaing ng mamamayan. Paliwanag nito, pinagtibay ng batas ang moral governance at paggalang sa rule of law, lalo't sa mga nagdaang taon, ibinabala na ang panganib ng POGO na nagsisilbing pugad ng krimen, korupsyon at pang-aabuso. Hindi rin umano umubra ang pagdepensa sa POGO bilang source of revenue at sinabing walang anumang halaga ng buwis ang makapagbibigay ng katwiran sa kalakalan na nagre-resulta lamang sa pagiging miserable ng mga Pilipino. Dagdag pa ni Abante, hindi kailangan ng bansa ng dirty money para palaguin ang ekonomiya kundi isang malinis, tapat at produktibong trabaho na magpapaangat sa mamamayan. Nabahiran umano ng dungis ang reputasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa dahil sa POGO na itinuring na crime zones ang mga lungsod at idinawit sa korupsyon ang public officials. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Bongbong Marcos inanunsyo ho yung pagtatayo ng konsulada sa Busan at SSS office sa South Korea. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report. Brigada Balita.
Dito ho muna tayo mga kabrigada. Habang bumibisita sa Davao Oriental, namili ho si Senador Bong Go ng mga paboritong merienda ng mga Pilipino mula ho sa mga lokal na nagtitinda roon. Ayon po sa mga residente, simpleng kilos man ay malaking tulong ito sa mga maliliit na negosyanteng patuloy na nagsisikap para ho sa kanilang kabuhayan. Kilala hong senador sa pagtangkilik ho ng mga lokal na produkto at sa kanyang advokasiyang paigtingin ang suporta sa mga micro at small businesses sa mga probinsya.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, balikan natin si Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita.
At ito nga si Pangulong Bongbong Marcos inannounce ang pagtatayo ng konsulada sa Busan at SSS office sa South Korea. Brigada Maricar Sargan, annyeonghaseyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May dalang magandang balita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa mga OFW sa South Korea. Sa Philcom meeting kagabi pagdating ng Pangulo sa Gyeongju, inanunsyo niya na magbubukas na ang Philippine Consulate General sa Busan sa susunod na taon. Sa pamamagitan ng bagong konsulado, mas magiging madali para sa mga OFW sa Busan, Ulsan at Gimhae ang pag-aasikaso ng kanilang mga dokumento tulad ng passport renewal, civil registry at legalization nang hindi na kailangan bumiyahe pa patungong Seoul. Bukod dito, inanunsyo rin ni Pangulong Marcos ang pagbubukas ng opisina ng Social Security System o SSS sa Philippine Embassy sa Seoul. Layunin nitong mapabilis ang pagproseso ng mga benepisyo at serbisyo ng SSS gaya ng membership, contributions at claims upang hindi na kailanganin ng mga OFW na umuwi pa ng Pilipinas. Bahagi ito ng patuloy na programa ng administrasyon para matiyak na napoprotektahan, nasusuportahan at nabibigyan ng pagkakataong magtagumpay ang mga overseas Filipino workers sa anumang panig ng mundo.
My fellow Filipinos, I want to assure you, hindi kayo namin nakakalimutan. We work very hard to make sure that government services reach you all the way here in Korea or wherever you are. Tuloy-tuloy ang ating mga programa para sa OFW. Para kayo ay protektado at may suporta at may pagkakataon makabalik at magtagumpay din sa sarili nating bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa gitna ho ng kaliwat kanang isyu ng politika at korupsyon na nagdudulot ng pagkakawatak-watak ng ating bansa, inilunsad nga ho ng Brigada Group ang Delightful Philippines na layong buhayin muli ang pag-asa at pagmamahal ng mga Pilipino sa ating sariling bayan. Ayon po kabrigada kay Elmer V. Catulpos, Founder, President and CEO ng Brigada Group, hindi lang dapat nakasentro sa mga beach, pasyalan at souvenir ang turismo ng bansa, kundi sa pagpapagaling ng mga komunidad at pagpapanumbalik ng tiwala ng mamamayan sa ganda ng Pilipinas. Binigyan diin ni Boss EVC na kung magsasama-sama ang bawat Pilipino sa pagpapaganda ng mga komunidad, pagtataguyod ng kapayapaan at pagtulong sa turismo, maaari itong magbukas sa mga trabaho, oportunidad at pag-asa para sa lahat. Katuwang nga ho ng Brigada Group sa proyekto ang mga international artists na sina Bob and Clint Moffett ng Music Travel Love na gumawa nga ho ng awiting Delightful Philippines bilang pagpupugay sa likas na ganda at kabaitan ng mga Pilipino.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa karagdagang report, mga kabrigada, Davao Tourist Passport inilunsad upang mapalakas ang turismo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilunsad ng Davao Tourism Association o DATA ang Davao Tourist Passport sa Davao City. Target ng hakbang na ito na palakasin ang turismo at patatagin ang tungkulin ng mga private sector sa industriya ng turismo. Paglilinaw ng asosasyon, ang naturang passport ay hindi isang official government-issued document, hindi rin isang legal na dokumento, kundi isang passport na nagsusulong sa Davao. Ayon kay Data Head for Membership Committee Marisa Chongko, isa umano itong instrumento o channel upang makapunta sa iba't ibang spots, iba't ibang kainan at perks na mayroon sila. Tuwing ang isang tourist passport holder ay bibisita sa kanilang partner destination, lalagyan ng stamp ng establishmento ang passport bilang souvenir. Inaasahang magaganap ang distribusyon ng tourist passport sa ikalawang linggo ng Nobyembre at magiging epektibo ito sa Enero 2026 hanggang December 2026.
Yeah, I found the love you only find in dreams in the delightful Philippines.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Kabrigada, marami hong estudyante ang umaasa sa kape o energy drinks para manatili ho nagising sa mga magdamagang aral o proyekto. Pero ang hindi po alam ng karamihan ng sobrang caffeine ay pwede ho magdulot ng irregular heartbeat, anxiety, dehydration at maging insomnia. Habang pansamantala nagbibigay ho ito ng energy, kapag nawala ang epekto, eh lalo ho nakararamdam ng pagod at yung tinatawag na brain fog. Dahilan para ho maraming kabataan yung hindi na makapag-focus sa pag-aaral. Kaya
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy ho na minomonitor ng PAGASA ang isang low pressure area na huling namataan sa layong 1,690 kilometers east ng southeastern Mindanao. Sa ngayon, hindi pa ho yan inaasahang magiging bagyo, ngunit pagsapit ng linggo ay mataas na ang tsansa nitong maging isang ganap na bagyo.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.